Gerald, picture tayo. Tapos gaganon.
<laughs> Ikaw yung lalapit.
Actually, I'm with Gerald dito talaga, no? Napadaan sa akin to at sinasabi niya, dapat may boundaries ka. Di naman porke public figure sila, eh, pwede mo nang, "Hoy, shh, patawa ka nga, picture tayo." You show them respect. Kaya lang kasi may mga tao na kahit hindi public figure yung kausap nila, ganun nila kausapin. Eh, ako sa experience ko, merong nangungupahan na tindahan dito sa ilalim ko. Naiirita ako kapag kayong bumili, akala mo kung sino. Eh, bili agad. Natutuwa ako kapag yung mamimili doon sa tindahan ay, "Pabilihan po, meron po kayong ganito. Pasuyo naman ng ganun makipag-usap ng tao. Hindi yung para kang, it doesn't matter kung mahirap ka o hindi. Kasi ito si Gerald, kung hindi ako nagkakamali, lumaki siya sa Tondo eh. Naging kargador pa ata sa pier yan. Alam niya yung lengguwahe ng kalsada. Pero hindi mo siya makita na naasal kalsada. Hindi kailangan na mataas sa pinag-aralan para malaman mo kung paano kumilos ng tama. Eh dito, puta, ang dami nakapag-aral na bubuwisto. Marinig ka, "Te, paano nga? Paano nga?" Eh, ganun magsalita sa kapwa. Di ba? Nakakairita eh. Alam mo, pwede nating bastusin yung mga politikong ganid. Yun yung pwede nating, "Hoy, shh, ka nga dito sa yung flood control ko." Yun yung pwede natin ganunin. Bakit? Paswelduhan natin yung putang nang yun eh. Nagnakaw pa. Oh. Sa ibang bansa, sinusunog nga yung mga yun eh.